Maulan ang umaga, guys. Sobrang maulan. Ayan. Hirap magkikilos pag ganitong umuulan. Kaya dito, tambay muna tayo dito. Tambay muna tayo, guys. Umuulan, guys. Ayan, nakita nyo, pumapatak ang ulan. Maulan. Maulan sa labas. Walang magawa kapag ganitong umuulan. Tambay muna pag may time. Maulan na umaga. Maulan, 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 guys. Ang panahon. Ayan. Kung gusto nyo bumili ng itlog. Itlog na nilaga. Ayan. Gusto nyo bumili ng itlog, guys. Ayan, bili na kayo ng merienda. Ayan, o.
Robin! Robin! Meow! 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 Ayan. Ayan si Sky. Ito naman si Chini. Ayan. Chini! Chinini! Chini! Gutom na kayo? Ha? Gutom na yung mga pusa. Ayan, pakainin kaya natin yung mga pusa ng itlog. Ayan o, Shanghai. Tingnan na kayo guys. Ayan o, may bola-bola. Tsaka mayroong prawns. Mayroong biruya. Alam niyo ba? Nakakain na ba kayo ng ganyan? Pangit lang yung camera ko guys, kaya pangit yung dating ng kulay dyan. Parang black brown. Pero brown na brown yan dito. Pangit lang po yung camera. Yan. Tsaka yung nagsasalita, pangit po. <laughs> Ayan. Ayan o, maulan, maulan. Kanina pa umuulan, hindi pa din tumitila ang ulan. Ayan. Kaya medyo relax-relax pag may time. Habang pinapakiramdaman ang panahon, hindi tayo makalabas dahil umuulan. Ayan. Ito naman ay Alfonso. Alfonso. Alfonso suka. Hmm. Ayan, bili na kayo guys. Hindi pa ako nakapagluto ng ibang mga, ayan, bola-bola. Kaganda ng kulay niyan dito sa labas. Pero sa kapina, kamera ko pangit. Ayan, nahahawa na yata sa kapangitan ng nagsasalita. Ayan o. Dahil umuulan, nananahimik sila. Ayan. Yung mga baby. Baby! Kiw, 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 kiw. Kiw, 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 kiw. Oh, diba? Hmm, oh. Kiw, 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 kiw. Kiw, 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 kiw. Diba? Hmm. Hmm. Tumitingin pa sa camera itong isang baby na ito. Kala niya katayin siya eh. Hindi pa naman siya pwedeng katayin. Maliit siya. Baby pa lang siya. Baby, baby. Baby, baby. Oh. Chini! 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 Guys, punta natin si Chini. Chini!
Anong ginagawa mo, Chini? Ha? Chini, Chini, Ning. Anong ginagawa ng Chini? Chini, Chini. Meow? Meow? Gutom ka na, Meow? Chini. Chini, Chini. Anong ginagawa mo, Chini? Ah, mga baby, oh. Hmm. Anong ginawa na, Chini? Nananahimik ka kasi maulan. Ah. Ah, Chini, nananahimik ikaw kasi umuulan. Ah. Ay. Chini, Chini. Chini, Chini. Chini, Chini. Kasi umuulan. Kaya nananahimik ka dyan. Ha? Mabait ka ngayon na. Hindi ka umaalis ha. Magpa-cute ka dyan. Ha? Magpa-cute ka lang dyan, Chini. Chini, Chini, Chini. Magpa-cute ka lang dyan kasi umuulan. Steady ka lang dyan. Hmm. Nasaan yung mami mo? Hanapin natin yung mami mo. Ayan guys. Hindi pa ako nakapag-ayos ng mga tinda. Kasi
Marcy, pabili ano, downy.
medyo maulan at may bumibiling downy na dambuhala. <laughs> Joke lang.
Pabiling downy ano, isa lang.
<laughs> Aray ko. Anong downy gusto mo?
Sir?
Ito?
Yes.
Isa lang?
Isa lang.
Ayan, bumibili yung dambuhala.
Ay, hindi yan yung kulay, kulay pink ba yan?
Oo, oh, kulay pink yan. Oh.
Isa lang.
Isa lang daw. Eight.
Oh.
Ayan, dali lang, susuklian kita.
Saka mighty green.
May green?
Oh.
Kunin ko na dito. Isa lang? Ay, kulang.
Yeah.
Kulang pa yata yan, no, ng piso.
Kulang, kulang pa ng piso to.
Tapos, isa, isa, tapos, sukli ko pang tres.
Saka sukli ko yan. Bakit tres?
Oo, ay, thirteen pala.
twenty.
Namali-mali na yung ating customer.
Mali-mali na eh.
<laughs>
Yung, yung, yung black.
Yung customer yung namamali-mali dito eh. <laughs> Anak ng tipaklong. Hmm. Meron ka pang ten. Oh, ayan. Thank you.
Kaya hindi masyadong konti lang bumibili medyo kasi maulan po guys. Mabili na kayo ng itlog. Pag maulan, mabili ang itlog. At saka tuyo. Ayan, tuyo. Kayo guys, bili na kayo guys. Kapangit ng aking ano, camera. Ma-dark. Masyadong ma-dark. Hindi ko alam kung paano, paano siya mag, magiging maayos. Ay. Punta tayo sa labas. Punta tayo ulit sa labas. Ayan. Ayan, nakikita nyo. Maulan. Maulan guys. Ayan, umuusok ang aming ano, pinaglulutuan sa labas. Umuusok siya. Maulan, maulan guys. Ayan, maulan sa labas. Hmm. Bakit kaya ang usok? Ayan, kasi hindi siya umapoy. Ayan. Ito po ang buhay probinsya. Dito sa probinsya, ganyan po. Open, open lang. Paglabas mo ng bahay, ayan, may mga puno, may mga halaman. Diba? Hindi pa nag-deliver ang mga tu-, ang tubig. Hindi pa nag-deliver. Wala nang laman ang ating mga galon. Hmm. Kasi na nag-deliver. Uhaw ng mga tao.
Sira na ba ang
Balo ko, Grace. Maluwag na lang ang pangarap eh. Kanita ko.
Patuwa na kasi nga na pabori.
Masanting na ako man eh. O gapatwa ko, kapirsa ako paburit eh.
Thank you guys sa panonood.
Saka mapantakma ko po.
Sa susunod po.
Biye ko nga rinariyan-iyan ko, pati pispan ko.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye.